Yun, bali, check natin tong 96.3 Easy Rock. Alam naman natin, napaka-good ng mga vibes ng mga sounds dito. On the radio, DJ plays the songs. Jackpot! Eto, si ma'am. Sino to si ma'am? Tignan natin si ma'am. Tanya Chinita. Yun, good day guys. Bali, nandito ako ngayon sa Green Hills sa store ko. Bali, waiting ako ngayon sa magbibigay sa akin ng damit. Nag-aalin po ng Easy Rock, Love Radio. Shout out nga po pala kay Sir Tons Batalier po na taga Cavite. Pina-COD niya kasi yung TV na nabili niya sa akin. Then, niregaluhan niya po ako, binigyan niya po ako ng mga damit po na mga pang Love Radio. Ngayon, inaantay ko lang po yung di-deliver dito para i-check kung ano po yung mga damit na yun. Sa tingin ko maganda naman po yun. Waiting po ako ngayon. Bigyan ako ng damit ng isa sa mga kliyente natin na tiwala sa ating serbisyo. Bali, dito sa Unimart ako ngayon. Dito tayo sa overlooking. Papakita ko sa inyo yung overlooking ng Unimart. Diyan. Ayan po, bali, diyan ko madalas nakikitang namimili yung mga ibang personalidad na tao sa Unimart Green Hills, San Juan Shopping Center. Yung isang kaibigan ko nandito sa tabi ko, mahiyain to eh. Ay, pakita sa camera nito eh. Ayan po ang Unimart Shopping Center natin. Napakalinis po dyan. Then yung mga tao po dyan, oriented, mahilig sila mag-assist. Yan. Dito po, madalas nyo ako makikita rito kung kayo po eh nakakatutok na sa akin sa Facebook or sa TikTok ko. Nandiyan na yung magdi-deliver ng mga damit ko na galing sa Love Radio. Check natin yun. Boss, thank you sa bossing ko na naka-discover sa akin. Binigyan tayo ng Easy Rock na Love Radio.
Tay. Love Radio.
Si Boss Dante Teodoro.
Tanya Chinita, saka Raketera.
Rakitera.
Maraming salamat, boss.
Boss, thank you. Ayan, dumating na yung sponsor natin ng mga damit na 96.3 Easy Rock. Salamat po sa inyo, sir. God bless. Ingat kayo palagi. Napakahusay ninyo. Yan. Boss, sama ka ba sa video ko?
Hindi na!
Hindi na. <laughs> Akala ko, sama ka eh. Ngayon, August 5, 2025, bali, maulan ngayon dito sa atin, sa San Juan. Bali, nandito ako ngayon sa Club Filipino. Ayan po. Lagi po ako rito. Napakaulan nyo.
Alam naman natin, basta pagka mga gantong month na, pa December na, lagi na nag-uulan. Nung nakaraan nga, tila isang linggong tatlong bagyo daw yung pumasok, ganun. Mamaya, check ko yung mga damit. Yun, bali, check natin tong 96.3 Easy Rock. Alam naman natin, napaka-good ng mga vibes ng mga sounds dito. Bali, ito yung mga binigay niya sa akin. Siyempre, check natin. Ito, binigyan niya ako ng mug. Si Sir, thank you sir. Napakaganda nito. 96.3 na mug. Bali, ito po yung mga Facebook page nila, Easy Rock Mania. Ito po, lagay sa baso. Pwede nyo silang i-follow rito. Alam naman natin, pagka Easy Rock na radio, napaka-good ng vibes dito. On the radio, DJ plays the songs. Bali, may mga damit pa rito na binigay sa akin. Oh, check natin. Ito. Tol. Love Radio, 90.7 na damit. Okay. Goods na goods to. Maganda rin yung tela nito, sigurado. Dahil kilalang brand yan, ay kilalang radio station yan. Di naman magbibigay ng, oh, ang ganda ng tela, promise. Ang ganda. Cotton. Panalo. Pamorma to. Ako mahilig kasi, pagka mga music lover kasi ako, nagbabanda rin ako. Eto. Yung tela naman nito, Inuman Nation. Ayos to, inuman ah. May inuman. Tingnan natin, may nakita, parang mas gusto ko to, may inuman. Ayan, 101.1 Yes FM. Hindi pala. Ano pala to? Kain o kain daw. Kailan ang inuman natin? Ayan. Pwede to. Maganda. Sukat ko. Pasok. Yes. Magaganda lahat ng damit na binigay sa akin, sir. Ito pinakamalupit yung huli. May nakita ko babae, maganda eh. Pero syempre, mas maganda pa rin yung asawa ko dyan. Papatayin ako nun pag sinabi ko mas maganda yung sa kanya eh. Eto. Eto na. Ang pinaka-the best sa lahat. Tigas Tito Clothing. Shoutout Tigas Tito Clothing. 100 premium cotton. Siyempre, maganda to.
Jackpot! Eto, si ma'am. Sino to si ma'am? Tignan natin si ma'am. Tanya Chinita Tita Max. Okay. Ayan. Ang ganda, promise. Ang ganda ng cotton. Ang ganda ng pagkakagawa ng cotton. Thank you, sir. Quality, parang imported yung tela. Tapos yung tatak niya, ang ganda ng pagkaka-rubberize. Oh, ang ganda, oh. Tita Max. Bali, mahilig din kasi ako sa mga damit na ganito, yung mga may mga babaeng mga sikat kagaya Cherry White, meron ako nun. Ayan. Tsaka sa mga damit na banda, mahilig akong magsuot ng mga damit na ganito. Bali, hanggang dito na lang po yung vlog ko sa araw na ito. Salamat po, sir, na taga Easy Rock. Lagi po tayo makikinig dito. Napakaganda ng vibes nito. Abang-abang na lang po ulit sa mga susunod pang kabanata.